So may bumili ng ice candy kanina. Tag-tres ang isa. Isa lang binili niya. Isa ito sa coins na binigay niya. Nagmadali na kasi ako kaya hindi ko na tinignan kung totoong barya ba yung binigay niya. Magkasing laki lang kasi sila lahat. Kasing laki lang din ito ng NGC 1 peso coin. Ngayon ko lang nakita sa Tom's World pala. Tom's World. O diba parang tanga lang. <laughs> Ay nako, sino kaya yung batang yun? Di ko pa naman namukhaan. Yan. Ginamit itong barya na ito or coin na ito sa Tom's World na akala ko ay piso din. Nakakaano lang na bata pa, maloko na. <laughs> Anyways, okay lang.